Emergency! Emergency! Ano nangyari?
Wala yung cellphone ko sira na.
Good evening, ma'am. Ito yung phone niya. Pinaka-tinamaan ng kanyang ano, ay dito sa lower right.
We, patingin nga.
Ayan siya ngayon. Meron siyang tatlong pink, isang white. Kita nyo sa lower right dito yung pinaka-major impact. Kaya ganyan siya. Ayun, putol na nga yung lightning logo. Yun na. Okay, sige. Umpisahan ko na po ito gawin. Let's go! Ma'am, ano yung story behind?
Na-accident po kasi ako sa angkas.
What?
Bali, tumalon din po siya kasama ko. Nag-slide din siya pa ganun.
Alam, mahulog! Alam, mahulog!
Kaya nabasag siya.
What was your first reaction nung nalaman mo na basag siya? Siyempre, uunahin mo muna sarili mo. Okay, buhay pa ba ako?
Inuna ko yung cellphone ko. Sabi ko, wala yung cellphone ko sira na. <laughs>
Tapos ikaw, ano yung mga galos mo?
Dito, bali pagaling na siya.
Oo nga.
Tapos dito, tukod.
Malayo naman sa bituka kaya, kaya kayang-kaya pa.
Mm. One year pa lang siya sa akin eh. Ang usapan namin ng rider na Apple lang siya ipapagawa. Kaso, hindi ako binayaran ng isang rider.
Ay, hindi ka binayaran ng rider.
Mm. Ang unang option ko talaga is specs dito. Pinunta ko na talaga siya dito. Isang rider, nagbayad siya.
Tara.
Pero yung isa ayaw niya. Mas pinili niya lang magpakulong kaysa <laughs> Hindi pa, re-report ko pa lang din.
Dudulog ka, pinakulong mo naman. Ay! Eh, ayaw mo bang ipagpaano na lang, ipagpa-thank you na lang muna? Sabihin ko, oh sige, hug na lang, oh, friends na tayo, ganun. Ayaw, ayaw, ayaw na.
<laughs> Yung
Ganun uso yung ganun, ganun.
Eh di wag po.
Sabagay, kahit ako, ako rin naman nasa sitwasyon yung possible. Tapos, sugat pa ako. At least yung face nyo hindi nadamay, no?
Mm.
Ano bang reaction niyo, boss, nung nalaman yung gano'n?
Maganda pa rin sila.
Siyempre, hindi kayo papayag. Hindi ako papayag. Oh, anong, ano, siyempre, kailangan bida-bida tayo nun eh.
Manila nun eh.
Okay.
Na, like nandun ako sa Pangasinan nun. Then, biglang may nag-chat sa akin.
Hmm.
Hindi ko alam kasi nasa message yun. Pagka-open ko, siya pala yun. Like, ginamit niya yung account ng rider.
Hmm.
Then, nagulat na lang ako. Tawag ako ng kung sino-sinong pupunta sa kanya kasi ang layo ko nga.
Ang hirap nga no, pag malayo ko na, tapos nangyaring ganung pagkakataon. Kung meron man ha, kasi
Iniiwasan ko nung sumakay ng angkas ngayon eh. Kasi pati medical ko hindi pa nababayaran eh. <laughs>
Ako bahala sa'yo, tol! Halika rito!
ayaw mong subukan uli umangkas. Kasi parang mawala yung ano, yung fear.
Parang siguro na trauma ata. Ganun. Ayoko na muna.
Ayaw mo na muna. Ah, sige, I hope makarecover yung ano mo, yung ang tawag doon, yung trauma mo, ma-recover mo as soon as possible.
Trauma? Na ano?
Pero the only way na ma-recover mo yan ay sumakay ka ulit.
Sakay na!
Yeah, yeah, seryoso.
Yeah.
Yeah. Kailangan mo ulit sumakay and oh, kailangan malayo ka ulit.
May immune ulit. Parang
Ganun.
Hindi ba, pero marami kami.
<laughs>
Isang grupo kami.